Libo-libo ang nakiisa sa General Assembly ng MILF-UBJP Cotabato Provincial Committee mula sa apat na bayan sa Maguindanao del Sur. Ang strengthening program ay ginanap sa bayan ng Talayan. Ang detalye mula kay Joelyn de la Cruz.
Pinalakas pa ng Moro Islamic Liberation Front, United Bangsamoro Justice Party ang samahan sa pamamagitan ng programa sa ginanap na General Assembly ng Cotabato Provincial Committee mula sa Political Committee ng Talayan, Guindulungan at Datu Anggal Midtimbang. Isinagawa ang General Assembly araw ng Sabado, April 26 sa Tambunan, Talayan, Maguindanao del Sur.
Alam mo, sa totoo lang, ang pinakamaganda na kung ikaw ay kandidato, na huwag ka nang magsalita ng mga mahanghang na salita. Ang botante, wise na sila ngayon. So, dapat yung mga kandidato, doon ka sa plataporma mo. Kung ikaw ay incumbent, anong natapos mo? Kung ikaw po ay kandidato, ilahad mo ang plataporma. So, yun ang pinaka-importante na gandahan yung plataporma. Kasi pag ang kandidato ay puro wala nang ginawa kundi masamang ang kanyang mga binitawan na salita sa kanyang katunggali, ay hindi maganda. Yung mga atakihin mo ang ano, wala, hindi maganda yan.
Panauhin sa programa si MBHTE Minister at UBJP Vice President Mohagher Iqbal.
Importante para sa manga kapamili. Sa entain i leader tanu sia sa Maguindanao del Sur a nia, enggu su ped a manga probinsya. Ka ilay nu man, 3 lagun saguna, u di tanu makasugat, na 3 lagun saguna, na sekitanu bun su madakel tanu i kapasangan. Na nia ba i manga kandidato nia, tabia makasapulu tabia. Ha? Ilay nu ka kambitiala nin, panabia ku, ha. Mbitiala i politician, tabia makasapulu tabia, na apia ulan-ulan man i ipasad nin salkanu. Ipasad nin benal salkanu. Inunta makataban, di man tu magaga, kagina tig a English, imposible. Ugaid ya tidtu a ilay nu na track record. Ya pidtalu a track record, na su galebek nin, pamikiran nin, antangan nin kanu da pan sekanin, di pan sekanin pegkandidato. Ka lu ka pamailay sekanin. Upama ta ka karon, ito a pegkandidato, na ma-governor, ma-vice governor, ma-congressman, magakal bu namba. Isa na talibunu, na mamunu sa dikena pan sekanin governor, na ma-governor sekanin mamunu bun. So namba i tidtu i ilayn tanu sa manga pegkandidato nia.
Joelyn de la Cruz, IMINDS, Philippines.